Hi guys! So thank you, thank you so much po sa sponsor namin from Del Monte, Bulacan sa 325 kilos na bigas po niyang sponsor para po ipamigay sa aming kababayan na nasalanta po ng bagyo, kahit po si call center at si Kulot. Kitang-kita niyo naman po sa, makikita niyo po sa post namin ngayon. Hello po. <laughs>
Hi! <laughs> From Gonzales.
From Gonzales po si ate. <laughs> Uy, happy birthday po.
Birthday ko ngayon eh. Birthday, ate.
Happy birthday kay ate from Gonzales.
Ali po, Ali.
Happy birthday!
Ali. Kay Ate Ali from Gonzales. Wow, happy, happy birthday.
Bakit birthday mo ikaw ang bumili ng cake?
<laughs>
Ganyan kasi, samahan niya asawa ko.
Ah!
Wow, sana all may asawang nasahod.
Ako na lang. Ayoko pagtrabaho eh.
<laughs> Wow, sana all.
Siya na lang. Eh, papasundo na ako dito.
Okay. Thank you po.
Bye-bye, ingat kayo.
Ingat po kayo.
Traffic pa naman sa
Kaya nga.
Opo, ingat po.
Ingat eh.
So guys, ito po kami ngayon at ito pong binili namin bigas. Tingnan nyo po. Napakadami. Thank you, thank you so much po. Hindi po namin akalain talaga na ganito po kadami yung blessing na dadating po sa amin, guys. Thank you so much po talaga. Guys, ito po iuuwi po namin siya ngayon. Itong bigas, guys. At talagang kitang-kita nyo po ang bahay ni Nakulot. Talaga pong lubog po sa baha. Kasi tabing lawa po ng Taal ang bahay nila, guys.
Ang bahay namin, guys, ay may tubig na.
So yung kay call center naman po ay natumbahan po ng puno ng rambutan. So gibang-giba po. At thank you so much po sa sponsor at mabuting puso na nagpadala po sa amin ng mga bigas, mga canned goods.
Thank you, thank you po, ate. Maraming maraming salamat sa iyo.
Thank you, thank you so much po. Wala pong hanggang pasasalamat. We love you po, ate, from Del Monte, Bulacan.
Thank you, thank you po, ate. Ingat ka po palagi.
Hindi po ito yung unang tulong, kundi pang tatlong beses na po, ate.
Pang ilang beses na po yung
Maraming salamat po talaga.
Thank you, thank you po talaga, ate.
Thank you, thank you po. Tingnan niyo ang pawis ko, tagaktak na eh. Diyos ko sa pagpapasalamat.
Di mo, ate, putlang-putla na ako dahil sa mga nangyayari.
Ate, tingnan niyo naman, hindi namin, oh. Guys, apakadami. Hindi namin akalain sadya. Si call center po at Siga ay bumibili po ng Angel's Burger kasi sobrang gutom na gutom na po kami. Hindi pa po kami nakakapagsaing sa aming bahay. Ang inulam lang po namin kaninang umaga ay huli lang sa lawa ng Taal na tilapia. So ayun po, nandun po yung dalawa ni call center at ni Gab, bumibili po sila. Habang naghintay po kami ng tricycle ngayon ay kami po kakain po muna din. At talagang ako'y nahihilo na sa gutom. So thank you so much po ulit. Update po namin kayo bukas.
Thank you po.
Pagkatapos po namin mag-repack. Thank you po, ingat. So guys, talaga naman po kami ay bumili muna ng Angel's Burger. Talagang kami gutom na gutom na sadya.
Gutom na gutom. Dalas ako ng subo, mainit pa lang pa.
Pero <laughs> ang bagal makakaluto lang.
Bagong luto yan.
Namilinda din po kami ng baliwa guys sa pamimigay po namin sa Ilaya guys, sa mga nasalanta po ng bagyo sa aming mga tiyahin, groceries.
Ate, maraming maraming salamat po sa iyo.
Yeah, thank you po.
Mag-ingat ka po palagi. More, more blessings
Napaka ano
Yeah, more
po sa inyo.
mo.
blessings to come guys.
Hindi mo kaya
Sa ilalim to.
Dadalhin ko na doon, gaya ng ano.
Hello po. Hello po, andito kami ngayon sa ano at namimili po kami ng mga pamimigay po namin sa mga nasalanta po sa amin sa Ilaya.
Hi, guys.
So ganun pa man po, nasalanta man po ang bahay ni na call center at ni Kulot.
Ay, dadalhin.
Naging instrumento para po kami makapamahagi sa iba na salanta po ng bagyo. Maraming salamat po guys, namimili po kami ngayon. Ayan, Diyos ko, inabot na kami ng gabi guys. Yung bigas ay nauna na sa amin.
Guys, nagiba man po ang aming bahay, di po alintana ang aming kalungkutan.
Papalitan ko yung apat na sardinas.
True guys, kahit po kami kahit po giba-giba na ang aming bahay, eh, kami huy happy pa din palagi.
Maging happy lang po lagi.
Pero sa kabila noon, Diyos ko, kami nalulungkot at nadag-an na ng puno ang bahay ni call center. Lumutang sa lawa ng talang bahay ni Kulot. So ito po, mamimigay po kami ngayon. Ito po yung iba at saka po yun yung kay call center na hawak.
Teka lang, yung listahan na sa akin nga pala.
Hoy, ako'y bibili na
Guys,
Ayun guys.
din ng
ako'y namumutla na sa gutom. Diyos ko!
Kundi kami nag-angels la ang burger eh. Kainaman. Ayan po. Kahit po nabagsakan ng puno ang kanyang bahay guys. Kahit lumutang sa lawa ng talang bahay nila guys, mamimigay pa din po kami guys. So guys, pauwi na po kami. Tingnan niyo po ang nakabili namin. Napakadami po. Yung pa po sa likod, tingnan niyo kung gaano kadami. Mga noodles, dilata guys. Ito pa po guys, ang iba oh. Ayan, madami po yan, mga biscuit.